So bago po ang lahat mga idol, maraming salamat po ulit sa mga subscriber po natin at sa mga bagong nag-subscribe po sa atin ngayon dyan, maraming salamat po. At sa mga silent viewers po natin dyan na patuloy pong nanonood at nag-share ng ating mga video, maraming salamat din po. At ganun din po sa ating mga OFW na madalas pong magtanong sa ating messenger at nagko-comment sa ating Facebook comment section, maraming salamat po. At kung bago ka pa lamang sa ating channel mga idol, pasubscribe naman po at pa-like and share at pindutin na rin po notification bell para updated ka sa mga barya na binibili ko. At bago po ulit tayo magpatuloy mga idol, i-share ko muna sa inyo yung nabili po natin na barya. So buksan na natin to mga idol. At para po sa mga nagtatanong kung ano ba yung mga patuloy po nating binibili, ay panoorin mo lang mga idol yung ating latest video. At ang mga kasalukuyang binibili po natin ngayon ay ang mga hard to find coins na BSP year 2007 at year 2009 10 piso, at BSP year 2006 5 piso, BSP year 2005 1 piso, BSP year 2006 na 25 sentimo, at NGC year 2017 25 sentimo. At ang isa pang mga idol, yung binibili natin sa sentimo ay ang BSP year 2017 5 sentimo. So yan po mga idol, kung meron ka ng mga ganyang nabanggit kong mga hard to find coins, so yan po yung patuloy po natin binibili. Yan po. So yan po mga idol, uulitin ko ulit. Kung meron ka nito, direct message ka na lang po at ipakita ang larawan ng hinahanap po natin ng mga hard to find coins, katulad po ng nabanggit po natin kanina. At kapag tugma po yan sa hanap po natin, bibilihin po natin yan. So ito po yung nabili po natin mga idol na year 1975, ang bagong lipunan 5 piso. Ayan po. So hindi pa natin alam mga idol kung tugma ba yung nabili po natin, kung ito po ba ay uncirculated mga idol. So buksan natin. Yan po. So ito po yung patuloy po natin binibili mga idol na mga barya. Yan. So check natin.
Yun. So yan mga idol, so ito po yung nabili po natin mga idol. <clears throat> Year 1975, ang bagong lipunan na 5 piso. Ayan po. So ito po yung patuloy po nating binibili mga idol dahil nagbubuo po tayo ngayon ng bagong series po nito mula year 1975 hanggang year 1982. At ang binubuo po natin yung mga gandang condition po nito na pwedeng ilagay sa frame katulad po nito. Mga uncirculated po yan mga idol, oh. Kitang-kita nyo naman. Napakaganda po nung coins. At kahit pa isa-isa mga idol, nakakabili po tayo nito. So may ilang piraso na rin po tayong nakolekta nito at patuloy pa rin nating hinahanap at binibili mga idol. So gaya po nito, nabili po natin. Yan po. So meron na rin po tayo nabili na year 1980. Ayan po. Isang set po yan na nabili po natin kasama itong old coins. Ayan. So ang binibili natin dito mga idol sa ngayon ay mula year 1977 at year 1978, 1979 at year 1982. Yun na lang po yung binibili natin at hinahanap dito sa mga 5 piso na Marcos coins. Katulad po na nakikita nyo ngayon. So kung meron kayo nito mga idol, ang bagong lipunan Marcos coins 5 piso, katulad po nito, <clears throat> ay mag-direct message na lang po kayo at ipakita ang larawan katulad po nito. So ang hanap po natin ngayon, yung quality pa ang kondisyon ng 5 piso katulad po nito mga idol. Ayan po. Ayan. At bumibili din po tayo mga idol ng year 1975, ang bagong lipunan 50 peso katulad po ng hawak natin ngayon. Ayan.
Mawawala sa value. Sabagay, pag ako nga
50 peso ito mga idol. So pwede po natin bilhin ito 1,000 up to 2,500 pataas mga idol, depende po sa kondisyon po ng coins. So yan po mga idol, kung meron kayo nito, PM lang po. Pag-usapan po natin ang price kung magkano po ninyo ibebenta ito. At ganun din po doon sa hinahanap po natin mula year 1977 hanggang year 1982, ang bagong lipunan Marcos coin 5 piso katulad po nito. At ang hawak po natin ngayon na year 1975 5 piso is common lang po mga idol. Wala po itong collector's value.
Yung mga ganitong kondisyon po ng coins. At ito po ay may value ngayon na 20 pesos hanggang 160 pesos mga idol. Yung bago po nito 160 pesos. Ayan po. Kung hindi po ako nagkakamali mga idol. So depende pa rin sa buyer mga idol kung gusto nilang bilhin ito, yung mga ganito. Dahil mahirap po talaga maibenta yung mga ganitong kondisyon ng barya. So hindi po natin ito binibili. Maraming salamat po.